Ging ang isa sa karakter na maraming koneksyon at ugnayan sa ibang tao. Marami itong kasama at mga kaibigan na nakakatulong sa kanya, upang magawa niya ang kanyang mga ninanais. Madali lang para kay Ging na humanap ng mga kaibigan sapagkat pinapahalagahan nito ang kanilang samahan. Meron din itong mga kaibigan na ordinaryong tao, tulad na lamang ng mga estudyante at mga taong pumapasok sa opisina, lahat ng ito ay tumutulong sa kanya ng walang bayad. Sapagkat ang gusto lamang nila ay panibagong kaalaman at pagtuklas sa mga mahahalagang bagay sa mundo. Hindi rin hinuhusgahan ni Ging ang nakaraan ng isang tao, tulad na lamang ni Razor na isang kriminal, at ni Kite na isang magnanakaw. Madalas nitong tinitignan ang potensyal ng isang tao, para mabago ang kanyang buhay at paniniwala sa mundo. Kung kaya maraming naging kaibigan ang karakter na ito, sapagkat mabuti ito sa kanyang mga kasamahan at tinuturing niya ito bilang mahalaga sa kanya. Dahil din sa mga nakilalang tao ni Ging sa kanyang mga paglalakbay, naabot niya ang kanyang mga pangarap. Isa na dito ang pagbuo niya ng larong Greed Island na naging matagumpay, dahil sa kanyang mga kasamahan na Game Master ng nasabing laro. Marami rin natuklasan ang veteranong hunter patungkol sa mga sinaunang sibilisasyon at lugar, dahil sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Kung kaya dahil sa natural na talento ni Ging at sa husay nitong makitungo sa ibang tao, naging matagumpay ito bilang Double Star Ruins Hunter. Ngunit sa kanyang lakas, yaman at kapangyarihan na tinataglay, siya ay maaaring pumantay sa mga hunter na merong mataas na katungkulan sa Hunter Association. Patunay lang na hindi basta-basta ang mga nagawa at napatunayan ng karakter na ito bilang hunter. Pero ano nga ba ang tinatagong sekreto ni Master Wing at Ging? Para sa akin ang dalawang karakter na ito ay magkaibigan at magkakilala. Marahil parehas sila na dating manlalaro sa Heaven's Arena, na kung saan nagkaroon ng pagkakataon na makalaban nila ang isa't isa. Para sa akin hindi malabo na si Ging ay dating hari ng palapag sa Heaven's Arena. Sapagkat halos lahat ng mga malalakas na karakter, dito rin nagsanay at kumita ng malaking halaga ng pera. Dahil para sa kanila banal na lugar ang Heaven's Arena para sa mga taong nagtatangkang humanap ng mga malalakas na kalaban. Kung kaya hindi malabo na nagkaroon ng pagkakataon na makasagupa ni Ging si Master Wing. Paniguradong naganap ito sa ika-200 palapag na kung saan nagtagisan sila ng kanilang mga kapangyarihan sa Nen. Ngunit ang nanalo sa kanilang labanan ay walang iba kung hindi si Ging. Pagtapos ng kanilang matinding laban, naging magkaibigan ang dalawang karakter na ito. Na kung saan parehas silang naging mga floor master at sumali sa ginanap na Battle Olympia, at si Ging ang tinanghal na kampiyon sa nasabing labanan. Marahil katulad sa ibang mga kaibigan ni Ging, binilin din niya ang ating bida kay Master Wing. Sapagkat inaasahan niya na pupunta ang kanyang anak sa Heaven's Arena para magsanay ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan naganap na ang inaasahan ni Ging, at si Master Wing ang nagturo sa kanya ng mga pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen.
Marahil kinilala ni Ging ang lakas na tinataglay ni Master Wing, at nalaman nito ang kakayahang makapagturo ng maraming bagay patungkol sa Nen. Kung kaya hindi ito nagdalawang isip na ipaubaya ang kanyang anak sa kanyang kaibigan na isang dalubhasang Nen user. Marahil ang kagustuhan ni Master Wing na maabot ni Sushi ang tuktok ng Heaven's Arena, at manalo ito sa Battle Olympia ay kanyang pangarap na hindi natupad. Kung kaya sinabi niya sa kanyang sarili na magtuturo ito ng isang karakter na may mataas na potensyal, na kayang abutin ang kanyang mga nagawa sa Heaven's Arena. Na kung saan napatunayan naman ni Sushi ang kanyang kakayahan sa kanyang master at nagawa rin itong maging floor master at makasali sa Battle Olympia. Alam naman natin na hindi madali ang pagiging floor master sapagkat kinakailangan mong makarating sa ika-200 palapag, at tumalo ng 10 malalakas na kalaban na gumagamit ng Nen. Kung kaya paniguradong hindi na rin basta-basta ang lakas ni Sushi at paniguradong dalubhasa na ito sa kanyang abilidad. Marahil nung nakarating na ang ating mga bida sa Heaven's Arena, agad na sinabi ni Master Wing sa kanyang kaibigan na si Ging, na nagtungo na ang kanyang anak tulad ng kanilang plano. Masasabi rin natin na si Ging ang tipo na kahit hindi niya nakasama ng matagal ang isang tao, pinagkakatiwalaan niya na agad ito. Sapagkat nalalaman niya ang tunay na iniisip at nararamdaman ng isang tao, batay sa pakikitungo ni Ging sa kanila. Kung kaya madali lang para sa kanya na pakisamahan ang mga ito, sapagkat nalalaman niya ang ninanais at kagustuhan ng mga tao na ngayon niya palang nakasama. Masasabi rin natin na si Master Wing ay dalubhasa sa mano-manong labanan, sapagkat marunong itong gumamit ng Shingen Ryu Kung Fu. Na kung saan ang Grandmaster ng teknik na ito, ay walang iba kung hindi si Chairman Netero na kinilala bilang pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Kung kaya asahan na natin na kahit hindi kalakihan ang katawan ni Master Wing, paniguradong nagtataglay ito ng malakas na pangangatawan. Sapagkat dumaan ito sa matinding pagsasanay, para umunlad ang kanyang pisikal na lakas kasabay nito ang kanyang kapangyarihan sa Nen. Kung kaya paniguradong hindi biro at basta-basta ang kapangyarihan nitong tinataglay sapagkat meron itong sapat na kaalaman upang talunin ang kanyang mga nakakalaban. Si Master Wing din ang isa sa mahinahon na karakter na pinakilala sa atin, madalas itong pasensyoso sa maraming bagay at nag-iisip muna bago kumilos. Marahil nung naglaban sila ni Ging, kahit papaano nabigyan niya ito ng magandang laban. Sapagkat nung panahon ng kanilang labanan, hindi pa naaabot ni Ging ang tunay niyang lakas at kapangyarihan sa Nen. Ngunit kung pagbabatayan natin ang agwat ng lakas nila ngayon, walang duda na hindi niya magagawang talunin si Ging. Sapagkat mas umunlad na ang kakayahan nito, na kung saan kasama na ito sa 5 pinakamalakas na Nen user sa mundo. Ganun pa man, nananatiling magkaibigan pa rin ang dalawang karakter na ito, na kung saan madalas nagtutulungan pa rin sila sa maraming bagay. Nirerespeto rin nila ang isa't isa, hindi lamang sa lakas ng kapangyarihan, maging sa kabutihan ng kanilang pagkatao at kanilang pinagsamahan sa maraming bagay.
Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion patungkol sa tinatagong sekreto ni Master Wing at Ging Freecss? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.